Pinaghihinay-hinay naman ng ilang eksperto ang mga senador, particular na si senador Ronald Bato de la Rosa sa ginagawang investigasyon kaugnay sa umano'y nalik na impormasyon mula sa PIDEA kung saan dawit ang pangalan ni, F ni uh, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at iba pang personalidad sa segment na punto de vista sa programang Rise and Shine Pilipinas, sinabi ni Professor Antonio Contreras na may batas na nangangalaga sa pagkakakilanlan ng sinumang sumasailalim sa investigasyon. Maging ito man ay may kinalaman sa droga o iba pang krimen. Gitnito may karapatan ng bawat isa sa isang tinatawag na privacy. Sabi pa ni Contreras, tila namihasa na ang karamihan na sa tuwing may nakuhuling sospek ay ipinaparada kahit na hindi pa napatutunayan. Nilinaw ni Contreras na hindi niya tinatanggal o tinatanggalan ng kapangyarihan ng Senado na magkaroon ng investigation in aid of legislation pero idean niya ito pwedeng gawing in aid of a violation. Sinasabi ko po kanina, no one is above the law and the president is not above the law. But the president could never also be less than it. Okay? So ang dapat dito ay ano ba talaga ang pamantayan natin? Pwede bang ilabas ang mga pangalan ng na mga iniimbisigahan pa lang? Ayon po sa pagsusuri ng inyong profesor, malinaw po na ito ay pinagbabawal sa batas.